Asa man ka nay? Baligya lubi?
Ha?
Baligya kag lubi? Ah, imo nang lubi day diha.
Ama debo.
Adto ta Salvacion lapok man diha agihon. Hawa yung balay day dapit nay?
Sa unahan.
Layo pa?
Oh.
Kani gipabaligya ka danay? O imo hang lubi?
Na, na may body buyer.
Ah, imo ning lubi. Imong lubi?
Hmm, gamay ra lagi na, gamay ra man isa na lang kakuanan. Isa na lang ka bahiyaan to.
Ah, awa mo bugas?
Wala may bugas. Lagi.
Kana?
Ay, bahino na po dan sa nagsaka, ya, bahino na po sa tag-iyas yuta.
Napila ra imo dana day?
Ya, gamay ra abo ana.
Kana?
Kay bahinon pa man.
Unsa may panangyon nabuhi nimo diha? Ay dapat ay balay diha day, diha.
Dito pa dito unahan.
Layo pa kayo. Di magig motor.
Oh, muagi na diya diya taman tulay.
Ah, dito baklay na.
Oh.
Pero wa mo bugas dai dito. Ha, wa kay bugas? Naka
Wala gali may bugas gali ka unsa patura sa buwan di ang bayar.
Ay, ibutang sila ng payong bibukon.
Ako sa manday.
Ha?
Unsa manday mo?
Pilay mo edad gay nay?
Ha?
Pilay mo edad?
Kuha na ako edad sa sinta.
Saisinta ka.
Oh.
Nganong kuan mahangak man ka?
Ha?
Hangak ka?
Kuan man gud ko kanang sa ligan hubakod.
Ah, bakon.
Oh.
Unsay panginabuhi niyo na nay umara?
Kanang namin saging saging nga gamay. Aw kanang kuan pero wala pa siya mamunga.
Pero na kay mga bata, pamilya dito, mga bata.
Ay. Na na ako'y dalaga isa nag-eskwela siya ya, ang akong isa. Tapos nag-uban-uban sa akong igagaw manigyag mani. Oh.
Gaina pa ka nagpaabot diri.
Oo, magpaabot po ko atong nay ko nanaka dito lagi ako nagbunot.
Sige, kay na kani oh, naog sa kuha.
Nag Sunday. Nag Sunday.
Tuloy.
Na akong pares ba ya kay ako na lang nagbuhi galit sa iya.
Ay, ikaw na na nagbuhi.
Oh.
Ah, sige oh. Kaning bugas para jud siguro na sa imo ha. Ha?
Uy, kuan day mo.
Oh.
Kanang tari sa nga ninyo. Kanang
Kay mutabang na ko sa taong mga kumalabyan ha. Ano? Salamat sa Ginoo. Pagkahuman kana wa pay siguraduhan nimong lubig karon sa anak kwaon day.
wala pa, murag ugma lagi na niya hapon na mi kaayo.
Oh, hapon na, alas kwatro na kapin, hapit na alas singko.
Gali.
Kana imo na na. Salamat ra ta sa Ginoo sa atong kapobrehon.
Gali ang tao.
Ha? Ha? Sa mo problema. Ay imong balay po diha.
Gwanta.
Guba na jud kayo day.
Kanang tuo na lagi, kanang maglisod mi kaayo mga tuo kay tuo naman pero na ako'y pabuton lagi nga kuan lagi kanang magpalit og kanang para sa ato kahoy nya wala pa may may kwarta.
Kahoy. Sige ra kay basi makakaluyan sa Ginoo ha.
Nya tapay tapay nagtuwas pagbarsa.
At kaya na ka na dam, nanay?
Silingan man na sir.
Ang silingan mo?
Matay ha, wa jud ko nagdaho na. Unsa na oras? Alas kwatro na. Nga malabyan pa kanako diri ah.
Kamo na itong nilabay. Kuya na itong nilabay ko ba?
Oh, nilab nagtit nagtindog man ka diha ako kang gibalikan. Dada kog bugas ba?
Ako lang, salamat sa inyo.
Na nasakto jud ang imong istorya, ha?
Salamat sa inyo, sir ba?
<laughs> Way problema, salamat sa Ginoo ra jud. Na sige ra, pag abot sa panahon magkita ra tag balik na ha. Sige, pagpalit na lang sa bahalag mahalin na imong lubi basta
Antay man siyang labi akong isaka. Kay walay mga bugas.
ay walay bugas lagi po no.
Hmm.
Diri na rin may napaday dagan balay diha.
Oh, sulod.
Sir, ako nilab, nalabya, nalabya ra ba ko ni nila. Ya, di, tiga ba ko sila, balik ba
Binantayan naman po nila ng labi.
Ha, binantayan na no lagi pangpalit lagi ko na niya bugas.
sila?
Oo, nihangyo naghapon.
Na sige ra, nay, pag abot sa panahon magkita ra tag balik. Isa po ning gwapa nga kuan imong anak. Tapos nay, mao ra to nay. Pag abot sa panahon magkita ra tag balik. Nay, salamat sa Ginoo ha.
Sige, sir, kung gusto ka, sir, tanaw ka sa among kuan kahimtang, sir ba?
Hmm.
Kung gusto lang ba.
Ah, way problema pag pa, pa, paabot
Ah,
Dili bitaw na ilang kuan.
ako. Ha?
Dili bitaw na buslot lang ila balay dito.
Guba-guba jud?
Oh, uwan gay na tutong gani.
Ah, sige ra.
Eh, masorbe ra po na ninyo dito.
Oh, atuon ako na.
Sige, sige.
Dol, ato sa ko, dam ha.
Sige.
salamat, sir.
Salamat nay. Salamat sa Ginoo ra jud.
Ako rin pasa na yung bugas kay paabot tunga ra may.
<laughs> Way problema kay dungagan pa nako na.
<laughs> Joke ra, joke.